Buong buhay mo, Ramir, lumaki at sanay ka sa hirap. Kung gusto mo magtampisaw sa putok, bahala ka. Hindi kita pipigilan. Pero huwag na huwag mo akong hilahin pababa kasama mo.
Sobra ka naman magsalita. Nakakasakit ka na.
Oo, nakakasakit ka na.
Naman? Oo, lumaki ako sa hirap, pero minsan, hindi ako nag-enjoy sa ganong klaseng buhay. Lumaki ako may ambisyon at pangarap sa buhay, Ramir. Hindi tulad mo na wala
Titingnan ka ni ate. Ate, kuya.
Pagtitiis na hirap.
Nabuang na. Buang na yung lola. Ah, ate, kuya naman ah.
Ano ibig mo sabihin, ha?
Ayoko na pagpilitan pa ang sarili ko sa taong hindi naman ako pinapahalagahan. At least pagkatapos ng araw na to, masasabi ko sa sarili ko na ginawa ko ang lahat para ipaglaban ka at maisalba ko ang relasyon na to. Tapos na tayo, Ellie. Umalis ka na kung gusto mo. Ayoko na makipagdiskusyon pa sa'yo.
Walang hiya ka! Talagang aalis na ako! Hindi ako makapaniwala na pinagtiisan at sinayang kong panahon at oras ko sa lalaking hindi man na nakagraduate ng college. Mahal? Hinding-hindi na ako papayag na hilahin mo pa ako pababa na kasama mo. Kung gusto mong mabulok sa dugyot na boarding house na to, bahala ka sa buhay mo!
Nagpupupo ka?
Mga kapuso, mga kabarangay, At Sexy Inday, nasagad po ang pasensya ko ng araw na yon.
Naglaro.
Hindi ko akalain na Maririnig ko ang mga salitang yun galing sa isang
Matulog kasi.
Matulog kayo para madali kayong lumaki.
babae na minahal ko buong buhay ko. Kung hindi niya po ako kayang tratuhin na boyfriend, eh, sana Tratuhin niya ako na parang isang tao.
Natutulog kayo sa mainit. Luoy man na. Luoy man na.
Sobra po akong nagulat, nalungkot at nanghinayang kasi pakiramdam ko talagang nadala na si Ellie sa mga sulsol ng mga magulang niya kaya ganun na lang kung bastusin niya ako.
Ito kasi pasuot nga,
Naawa sa akin ang mga kapatid ko nung sinabi ko sa kanila ang lahat ng pinagdaanan namin ni Ellie.
Hindi siya nalibang.
Tuloy-tuloy ang aking buhay.
Iiri ba?
Marami pa rin akong hinarap na pagsubok nung wala na si Ellie sa buhay ko. Ang pinakamalaking pagsubok na hinarap ko ay nung nag-cost cutting ang hotel na pinapasukan ko at isa po ako sa mga tinanggal sa trabaho. At kagaya po ng dati, tinulungan ako ng mga kapatid ko sa pang-araw-araw habang wala akong trabaho. At balak ko po sana noong time na yon ay mag-apply sa ibang hotel. Pero isang araw, nag-post sa Facebook ang dati kong katrabaho sa hotel ng isang picture na nasa isang agency siya na nag-a-apply bilang waiter sa isang cruise ship. Nag-message po ako sa kaibigan kong iyon at sabay kami
Ay, hindi siya natuloy na magpakasal no, ng Korean.
Oo.
Hanggang sa dumating ang araw na nakumpleto ko lahat ng requirements Na rin ako sa cruise ship.
Hindi, yung lalaki yun.
Habang nasa cruise ship ako, nakilala ko ang isang kababayan.
Na Pinay na muling nagpatibok ng aking
Ah, yung lalaki pala.
Oo. Yung babae, ano kaya?
Hanggang sa dumating ang araw na nakapag-ipon kami. Pareho kaming nag-resign sa cruise ship at bumili kami ng lupa at nagpatayo ng buhay sa isla kung saan ako lumaki.
Ay, ay. Huh?
Mas gusto kasi ng partner ko na manirahan at magnegosyo doon sa kinalakihan kong isla kasi maganda daw ang tanawin. Hindi po nagtagal ay nakapagpatayo po kami ng coffee shop.
Oh?
Sobrang saya ko na po sa bago kong buhay. Kung tutuusin nga, baby na lang ang kulang. Pero sa ngayon po ay masaya ako sa relasyon ko sa bago kong partner. Akala ko na mamumuhay na kami ng payapa at tahimik ng bago kong partner. Hanggang isang araw ay sinabi ng cashier namin sa coffee shop na magre-resign na raw siya. Kaya agad-agad namang nag-post ang asawa ko ng hiring ng cashier sa Facebook.
Ay, baka yung girl, yung ex niya ang
Oo.
Ako nag-inquire at nagpa-schedule ng interview. At dahil busy po akong tao ay yung asawa ko na ang nag-schedule ng appointment ng mga aplikante.
Yung babae ang mag-ano, mag-interview dun sa babae.
Ako mismong nag-i-interview sa kanila. Pero lingid po sa kaalaman ko na darating pala ang araw na makakatagpo ko ulit ang taong sumira ng pagkatao ko.
Ah,
Siya ang na-interview ng asawa niya sa tagal ng panahon.
oo. Na. Puro pira lang eh. Gusto magpakasal ng foreigner. Pira lang palang kwan. No?
Hmm.
Wala pong pera. Walang pambili ng aircon.
<laughs>
Ah,
Ano ba naman tong aplikante na to?
Ala, yan na.
30 minutes ang late ah.
Ayun na.
Salamat, nakarating na rin. Pasok! Bukas yan!
Ayan.
Ala.
Hello po, good morning.
Ellie?
Ah, opo sir, ako nga po. Sandali lang po. Mukha po kayong pamilyar sa akin ah.
Titigan mo ako ng mabuti para malaman mo ang sagot dyan sa tanong mo.
Ay.
Hala.
Ramir? Walang niya. Ikaw na ba yan? Halos hindi kita makilala. Kumusta ka Ang laki na ng pinagbago mo ah.
Na, siya empleyado pa rin.
Siguro nga. Halika, maupo ka.
Sandali lang. Ikaw bang may-ari ng coffee shop na to?
Mm-mm.
Oo, sa amin to ng partner ko. Anyway, kumusta ka na? Bakit ka nga pala nag-a-apply bilang cashier?
Ah,
Don't worry, it's nothing personal. Part lang to ng mga tanong ko para sa job interview. Yung mga tinatanong ko sa'yo, tinatanong ko rin sa ibang aplikante. Kaya huwag mo sanang masamain. Going back, bakit ka nga pala nag-a-apply as cashier?
Ang totoo kasi niyan, Sir Ramir, dahil wala po akong trabaho ngayon at kailangan ko ng hanap buhay kasi sa akin nakaasa ang pamilya ko eh.
I see.
Pamilya pa rin.
May experience ka na ba sa pagiging kahera?
Ang totoo niyan, sir, wala po. At matagal-tagal na rin nung huli akong nagkatrabaho.
Ano yung last working experience mo?
Ah, teller po sa isang pawn shop, sir.
Anong year yun?
Eh, seryoso? Nagbibiro ka ba? Hindi mo talaga naaalala?
Mukha ba ako nagbibiro?
Opo.
Bakit?
Ay, Bakit naman natahimik?
Bakit?
Kasi nakikinig kasi kami eh.
Matagal na rin.
Opo, nakikinig kasi kami ng radyo kaya wala ko narinig.
Anong ginawa mo sa 7 years na wala kang trabaho?
Bakit? Gusto mo akin? Ah? Tingin mo, di ka tingin.
Inuusisa mo ang buhay ko dahil gusto mo ipamukha sa akin na may narating ka na?
Ba, bakit? Oh.
Dinadaan-daan mo pa sa job interview yung hinaing mo.
Huminahon ka. Natural lang sa mga job interviewers na tanungin ang mga aplikante nila tungkol sa employment gap.
Nilamig kayo? Oh, ito oh, ganyan.
Kalokohan. Nagpapalusot ka pa eh. Sabihin mo, pinepersonal mo ako.
Subukan mo mag-apply sa ibang kumpanya. Tapos, tsaka mo sabihin sa akin na nagsisinungaling ako.
Gusto mong malaman ang totoo? Gusto mong malaman kung ano nangyari sa akin pagkatapos natin maghiwalay? Sige, sabihin ko sa'yo ng harapan.
Opo. Ano naman ang iniiyak?
Foreigner na nakatuluyan ko. Kaya ako naghahanap ng trabaho ngayon kasi walang-wala na ako at ako na lang ang inaasahan ng pamilya ko. Ano? Masaya ka na? Sa wakas, narinig mo na rin ang gusto mong marinig. Okay na ba sa'yo yun, ha?
Wala akong sinabi na kwentuhan mo ako ng life story mo.
Patay.
Interesado, miss.
Bakit?
Opo.
Umiyak ko siya sa harapan ko. Bakit?
Questions yung mga tinatanong ko sa'yo.
Ano ko pagkawawa man?
Naiiyak-iyak ang bebe.
Pagpasok ko pa lang sa kwarto mo, nararamdaman ko na nilalamig ka sa akin.
Bebe na yan. Bakit?
Nararamdaman ko yung galit at inis mo sa akin na pilit mong tinatago.
Junggo
Magpakatotoo ka na lang, Ramil. Pinapahirapan mo lang ang sarili mo eh.
Miss, sa ating dalawa, ikaw ang nahihirapan. Kailangan mo ata ng anger management therapy. Kasi kung palagi kang ganyan, trust me, mamamatay sa gutom ang pamilya mo.
Oo. Oh, baluton ka na ko.
Kasi walang kumpanya tatanggap sa'yo.
Nag-iyak to daw nga oh.
Sabihin mo, masaya ka. Masaya ka kasi isang business owner ka na habang ako nandito sa harapan mo, nagmamakaawa na mabigyan mo ng trabaho.
Ba. Ba, ba, ba. Dede, bade. Ba.
Tuwang-tuwa kang makita na nahihirapan ang pride ko dahil sa ginawa ko sa'yo noon.
Ba.
Miss, kahit umiyak ka pa ng dugo dyan, hindi hindi kita tatanggapin.
Eh di lumabas din ang totoo. Hanggang ngayon, bitter ka pa rin.
Na? Usap kayo dalawa, dali.
Napakatagal na panahon na yun, Ramil.
Usap kayo dalawa.
Mag-move on ka naman.
Usap kayo dalawa, dali.
Miss, makinig ka. Ipapaliwanag ko sa'yo ng maayos para maintindihan mo.
Jack Empoy,
Naman nag sa Bluetooth, Wi-Fi.
Late ka ng kalahating oras.
hali-hali, oy. Jack Empoy.
Na-stroke yung nanay ko, Ramil. Kailangan ko siyang bantayan sa ospital ng magdamag.
Oy, Jack Impoy.
Jack Empoy kayo dali.
Patapusin mo kasi muna ako.
Jack Empoy,
Oo, naiintindihan ko na kadalasan may
Eh, iba naman ang nakikinig.
hali-hali, oy.
valid reason tayo kung bakit tayo nalilate.
Siya ang unggoy,
Siya ang
Pero ganito kasi yun eh.
naglangoy-langoy.
Pagpasok mo sa kwartong to, wala man lang ako narinig ng isang sorry na galing sa'yo. Ni hindi ka nga humingi ng dispensa eh. Which only goes to prove na wala kang pagpapahalaga sa oras ng tao. Mahalaga sa akin na palaging on time yung mga employees ko. And unfortunately, hindi ko nakita sa'yo yun.
Sino niloloko mo? Kahit hindi ako na-late, sigurado akong hindi mo pa rin ako tatanggapin ng dahil sa nakaraan natin.
Well, kung ganyan palagi ang pag-uugali mo, kahit sinong employer, hindi-hindi magkakamaling tanggapin ka. Sige na, miss. Umalis ka na at marami pang aplikante ang naghihintay sa labas.
Ramir, please!
May college diploma ka naman, di ba? I'm sure makakahanap ka rin ng trabaho.
Yung pinagyayabang niya palagi eh.
Just not in my coffee shop. Sige na, miss. Makakaalis ka na.
Pakiramdam ko po ay tumaas yung alta presyon ko nung araw na yon, Sexy Inday. Sa totoo lang, talagang nanumbalik lahat ng sakit na dulot sa akin ni Ellie noon. Mga alaala ng mga pagsubok at pasakit na iniiwasan ko na. Pero kahit ganon, sinubukan ko pa rin magpaka-professional at magpigil. Subalit hindi pa rin nawala yung tensyon.
Init ang mga ulo nyo.
Minasama ni Ellie yung mga sinabi ko sa kanya.
Nasipo na tayo.
Oy, may galaway.
Nung gabing yon, kinausap ko ang partner ko at ikinuwento ko lahat ng nangyari sa amin ni Ellie. Hindi siya nagselos, hindi siya nagalit. Sa halip, natawa pa siya. Natawa siya dahil hindi na niya namalayan na yung aplikante na binook niya para sa job interview ay ex ko pala. Ganyan ang partner ko. Palagi niyang pinapagaan ang mga bagay-bagay. Lumipas ang mga buwan at unti-unti nakabuo kami ng magandang sa coffee shop namin.
Alam mo na, may gipakinggan si kaganganga.
Isa sa mga empleyado ko ay kapitbahay pala ni Ellie. Noong nalaman ng empleyado ko na ex ko si Ellie, agad niyang ikinuwento sa akin na pina-deport daw ni Ellie yung kinakasama niyang foreigner kasi matagal na pala siyang sinasaktan at inaabuso nito. Talaga pong nakakalungkot marinig yon. Pero ang mas nakakalungkot, imbes na mag-alala yung pamilya ni Ellie sa naging kalagayan niya, mas nanghinayang pa daw sila kasi yung foreigner ang nagbibigay ng malaking pera kay Ellie. Ngayon po, mas magaan na ang buhay ko dahil hindi ko na inaalala ang mga Kasama ko ang partner ko.
Sige.
At magpapakasal na kami next year. Isa pa, may plano kaming magbukas ng mas maraming branches ng coffee shop namin.
Bakit nag-iiyak?
Oh, ihulog ka, oh. Ay, sige, matulog na, matulog. Ano mong kagamay sa bukton na. Aray, agoy, kahapdi ba raw? Eh, oh, di ka kabalo makukuan? Mong mama? Aray.
Ba. Titili ka, tik, tik, ka, tik. Ah, sige na, tulog na, tulog na. Abi na, yuk, yuk, yung sakyanana. <laughs> Uy! Uy!
Oh, Bakit nag-iiyak naman?
Ba. Katulog siya, men.
Tinatama na yan.
Dadin, dadin, tadadin, tadadin. Tadadin, dadin, tadadin, tadadin.
Nagaiyak sila. Wow, ang sarap ng kamay. Wow. Ha? Nag-iiyak siya na.
Oh, sige, oh, oh. Sige, baba, oh. Oh, sige, bumaba, oh.
Behave lang po. No. Behave lang po siya.
Oy. Tira, rita, rin, teta, din, tan, din. Tira, rita, din, tira, din, tira, din.
Behave po siya. Na,
Mami, oh, mami.
Na, ni, na, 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 ni, na, na. Tapos yung cellphone niya pala nandyan. Na, na, ni, ni, na, na. Na, na, ni, na, na. Na, na, ni. Ni, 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 na. Ay, yung cellphone niya siguro nasa bahay. Naka-charge. Hello? Hello? Kumakanta na yung bata. Matagal pa ba kayo? Kumakanta na yung isa dito. Ay, akala ko si Aloy, hindi pala. Sige, te, mamaya na. Akala, oh, sige. Aray ko, gikurot akong baby animal.
Katulgon siya, men. Video. Video ang chicks. Video ang chicks.
Na, na, ni.
Ano problema?
Na, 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 ni. Wow.
Di ko alam. Basta iduyan, duyan.
Tawag tayo sa nanay mong kalbo. <laughs> Gojing, gojing. Darandingan. Daradadin. Dadadadan. Ang kala mo, bibili ako ng plancha, eh, hindi man. Darariradan. Daridadan. Bibili ako ng plancha, ganito itsura ko. Papasok ako dun sa piyesta.
Sino nagsubo?
Kay Darlene. Dararada.
Hindi naman.
Kanina pa pala itong message. Ay, inaantok to, oh, inaantok.
Wala na, men. Nawala.
Pinatay ko.
Bakit mo pinatay? Nakikinig tayo eh.
Na, na, na.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Na, ni, na, na. Na, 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 ni.